Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po mga kalaki, medyo lumilim muna tayo dito kasi katanghali ang tapat po mga kalaki. Napakainit, grabe, summer na summer na. Napakainit oh, magmamahal na araw ng mga kalaki, naku po. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga heat stroke, pag po masyado tayo naglalabas ng bahay, dapat po magdadala tayo ng mga payong o kaya maraming tubig tayo iinumin, tas lilim-lilim tayo. Ano po mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga may edad na tulad po natin, ha? Hindi po tayo bumabata, tumatanda po tayo mga kalaki. Kaya kung wala kayong gagawin, mas pumirmi na po kayo sa bahay, manood na lamang po kayo ng mga vlog namin. Manood po kayo ng mga everyday vlog namin dahil dito makakakuha po kayo ng mga lucky numbers, mga tips po na talaga naman pong kaingga-ingganyo po mga kalaki na pwede niyo pong ilaban at tayaan po sa mga lucky numbers sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na sa iyan ngayon na mismo. Kaya sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang sarap ng hangin, oh. Nakita nyo, gumagalaw yung mga puno, oh. Sa hangin, grabe, ang sarap. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas 11 po ng umaga, habang nagla-lunch kayo o bago kayo mag-lunch, kunin nyo na mga lucky numbers namin. At syempre po, tatayaan natin yan maya-maya lamang po. Okay, eto na po. Ibigay na po muna natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 35, number 21, number 39, number 40, number 44, number 28, number 23, number 17, number 64, at number 67. At syempre po, ayan po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 23, number 36, number 25, number 18, number 19, number 12, number 34, number 30. Ayan po. At syempre po, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 25, number 24, number 19, number 36, number 17, number 11, at number 5. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 18, number 16, number 14, number 4, number 10, at number 7. At syempre po mga kalaki, ito lang po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 7, number 1, number 1, number 5, at number 3. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 16, number 24, number 38, number 31, at number 22. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng mga lucky numbers natin. Wow, mahangin na naman, no? Oh, ang sarap ng hangin. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas, abay dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Ha? Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, tapos i-check niyo po ang followers. Meron po kaming 335,000 followers sa Facebook. Kami po yan check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 420, ay YouTube po natin 16,500 followers at ang TikTok natin 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan mag-request, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest at magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers diyan mismo sa messenger mo. Ito-check mo po sa spam message mo, may lucky numbers ka na na gusto mo. At syempre po mga kalaki, alagaan mo yan ng 3 days. Tulad po ng iba, nabigyan po natin ha. Basta po naka-follow at comment ng comment, share ng share ng mga video namin. Okay? At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki. Kaya kung interesado ka na subukan ng lucky numbers namin, malay mo naman isa ka sa mapanalo namin pag na-code ko ang birth month mo at birth year. Kaya kung interesado ka, message ka na sa messenger ko. Tatawagan kita, usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre, walang bayad, private consultation ang may membership fee, good for 3 months. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, 642, number 20, number 24, number 26, number 15, number 14, at number 5. At ang 649, 645, eto na po, number 31, number 37, number 38, number 16, number 12, at number 23. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 41, number 44, number 13, number 20, number 32, at number 38. At ito naman po mga kalaki, ang 655 6-digit lucky numbers. Number 46, number 49, number 50, number 37, number 33, at number 22. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Ito na po, number 19, number 28, number 35, number 42, number 43, at number 17. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Ngayon po alas 11 ng umaga, takbo na sa mga suki niyong outlet maya-maya at magpapayo po mga kalaki, huwag magbibilad at dapat po mga kalaki, alagaan niyo po ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time mga kalaki. Syempre, shout out po tayo sa ayan po sa akin pong mga tropa pips po diyan po sa may Cabanatuan City po, sa may Barangay Kapitan Pepe. Ano to? Kapitan Pepe ba to? Kapitan Pepe Subdivision yan, ano? Kapitan Pepe po Subdivision. Hello po. Maraming maraming salamat po sa Kapitan Pepe Subdivision. Diyan po sa Cabanatuan City. Shout out daw po diyan kila Kuya Mel Santiago. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga kababayan ko dyan sa Nueva Ecija. Shout out po. Mananalo tayo. At syempre po sa mga tropa po nating mga tricycle driver naman po diyan sa may Balungao, Pangasinan. Ayan po sa mga taga Balungao, Pangasinan. Nandiyan lang ako last ano po, last February po, nandiyan po ako sa last month po. Ayan po sa Balungao. Hello po, shout out po sa inyo, sa mga driver po dyan, lalong-lalo na po kay Kuya, ano to, kay Kuya Michael. Hello po, shout out po sa mga tropa niya po dyan. Hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At God bless po. Mananalo tayo, claim it.